Sa desisyon na
Ah, so kayo na pumunta sa, talaga sa kanila. Saan, ha?
nabigla nga sila, bigla akong dumating eh.
Opo. Oh. Ang ina-expect nila kayo
Uh,
Pero pero kung pumunta kayo doon, in what capacity?
magpapatawag sa sa Senado. <laughs> Oh.
in my capacity as a consumer.
Ayun.
Ah, okay.
O eh, ba, bakit?
Opo.
Eh, consumer naman ako, hindi ba?
Tama naman yun, opo. Opo. Oo.
Mm.
Pero hindi nila sa inaasahan na ako ipupunta ron.
Ayun nga, oho.
Opo.
Ngayon, ako'y nasa likod.
Mm,
Opo.
Eh, kasi punong-puno na eh.
mm.
Oho.
Alangan namang uh, sasabihin ko doon sa naando sa harap ay, oh, doon ka nga sa likod at ako uupo dyan. Hindi naman po pwede yun.
Ah, siyempre naman, oo.
Pero nakita ko nung isa doon sa, uh, hindi mga commissioner, eh, yung mga taong itinalaga nila para doon sa public hearing na yon.
Commissioners. Ah, okay. Opo.
Nakita ko at uh, mababait naman sila.
Opo, opo.
Uh, isa sa kanila ay tumayo, uh, sir, baka naman gusto po niyong lumipat sa harap doon sa kinalalagyan namin.
Ah, lumipat doon sa bandang unahan.
Abay, hindi, teka muna, hindi naman ako kasali. Ako'y, ako'y isang consumer lang.
Opo, opo, opo.
So, ipinasya ko na maupo na lang doon.
Opo.
Ngayon, itinanong ko sa kanila, ah, kayo po ba'y nakapag... Uh, kasi po, kay, nung, inyong, uh, nung inyo pong isumite sa public, nung ipaalam nyo sa publiko yung mga uh, issues paper ang tawag eh, no?
Oho.
Issues paper ang tawag dyan. Binigyan ng uh, deadline ang publiko na may kinalaman sa pinag-uusapan. Kung mayroon kayong ideya kung paano ang pinakamabisa na paraan o parametro, paano natin susukatin talaga ang dapat kitain ng isang distribution utility na hindi malayo naman, para hindi naman na uh, maging argabyado naman yung ano.
Oho. Yung consumer, opo.
Kasi tingnan mo, uh, Jen, Nelson, pagka yung regula- regulatory asset base masyadong mataas, ang ibig sabihin nun, tinataasan mo yung allowable return ng isang distribution utility.
Sobra-sobrang kita naman, opo. Ah, ganun pala ibig sabihin noon.
Ang kita niya mas marami.
Malaki pong kikitain niya, oh.
O eh kasi nilatag mo yung maraming assets.
Opo, oho, oho.
Eh yun ang kanyang ano eh, yun ang kanyang babawiin eh.
Opo.
Sa makatwid, uh, teka muna, titingnan din natin yung ibang mga issues. Ganyan ang gusto sabihin ng uh, Korte Suprema.
Ah, ganun pala yon.
Kaya pwede ba kanyang aralin ninyo?
Oho. Opo.
Mula dyan sa mga dati niyong ginagamit na mga parametro, pag-isipan natin.
Oho.
So mula doon, <clears throat> nung sinasabi naman nila, meron na pong nag-submit at yan po ngayon ang ating pagsasama-samahin na aayusin.
Oho. Opo.
At kung kayo po naman ay meron ding ideya, sabi niyang gano'n, eh makakatulong po sa amin, eh gusto rin naming marinig ang panig ninyo.
Opo.
Eh totoo naman kaya ako nagpunta ron, meron akong dala-dalang mga apat na pamamaraan kung paano natin may sasakatuparan yung balancing.
Ah, so hindi nyo lang basta sila pinuna, kundi meron din kayong i-recommenda.
Ay, hindi, hindi ako nag, hindi, hindi ako pumunta ron para pumuna kasi interesado ako na mailatag ang isang parametro, isang pamamaraan ng valuation na hindi talaga uh, napagsasamantalahan ang publiko.
Ah, yun ang tama naman yun. Oho, oho. Opo. Opo.
Mm-hmm. Yun ang aking pakay doon. Kaya eh, alam mo naman, mulat-mula pa eh, gusto ko malinaw na malinaw na ang charges ng elektrisidad, fair, reasonable, affordable, di ba?
Yan, opo. Opo, oho.
Ngayon, kung hindi tayo nakagawa ka ako ng, uh, ng paraan, ng valuation, <clears throat> ay ang valuation eh papunta lang dun sa kikitain talaga ng gumagawa ng kuryente, hindi natin isinaalang-alang yung isang bahagi ng kautusan ng Korte Suprema, ay hindi yun ang ating magagawa sa araw na ito.
Oho. Oho. Ah, oho.
O sa makatuwid, ipinakita ko naman yung para sa akin.
Mga rek- mga rekomendasyon ninyo na pwedeng ma-attain yung utos ng Korte Suprema.
Oo, hindi, nakita mo naman ang tayo ko doon eh, di ba?
Oh. Opo, mm. oho.
O pagkatapos kong magsalita, ako'y nabigla sapagkat ako'y pinalakpakan nitong mga nando sa ano.
Ba? Nakapaligid, oo.
Aba, eh, tinignan ko lahat, puro abogado ng Meralco, abogado ng ganito. Ano, eh, ako naman neutral ang pagpunta ko doon eh.
Oho, oho. Oho.
Wala naman akong gustong uh, pasamain o ganito. Basta ang gusto ko lang, mailatag natin ang isang katanggap-tanggap at makatwiran, reasonableng pamamaraan ng rate setting na hindi uh, magiging unfair sa mga consumer.
Opo. Mhm. Oho. Oho.
Yun ang aking babantayan. Yan ang sinabi ko.
Oho. Kasi sa ngayon po, ang kumikita lang ng malaki,